Napakaaliwalas ng araw ngayon. Ayan. Tara sa palengke.
Ayan, hello mga kumare, papunta na nga ako ngayon ng palengke at ako'y bibili ng gulay. Samahan niyo ako at itutur ko kayo sa bilihan ng gulay. Mayroon ditong murang bilihan ng gulay. Bukod kasi sa loob ng mismong palengke, dito sa mga tabi-tabi ay marami kang makikitang mura at kayang-kaya ng bulsa na bilihan ng mga gulay at sariwa din siya.
Dito tayo. Kasi mura ang gulay dito. Mura ang gulay dyan. Ayan. Bukod sa gulay, may mga frozen pa. Panlagay sa soup. Ayan. May mga karne-karne din siya. Pero hindi ako dito bumibili ng karne. Ayan. Dalandan. Ano to? Pumigrante. Tapos ito yung persimmon. Ito dito. Ito yung persimmon. Tapos, ano to? 20. Ito yung pomegranate. Ayan. At may bayabas pa siya. Bayabas. Naka-plastic siya. Para safe. Dragon fruits. At plum. Ayan. Punta tayo. Punta tayo ngayon sa mga gulay. Ayan, may sitaw. At broccoli. Ang laki. Napakalaki ng ito hazel. Ano nga to? Nuts. Ayan, masarap siya. Gagawin parang brittle. Ayan, dried tofu. At syempre may kamote. Bumili kaya ako ng kamote. Ilalaga. Sarap siya. Makabili nga. Pakita ko muna sa inyo mga gulay bago ako bumili. Ayan. Choy sum. Yan ang mga pambansang gulay ng mga Intsik. Ito yung choy sum na tinatawag. Mura lang siya. 5.8. Ito ay pak choy. Uri din ito ng gulay ng mga Intsik. Pak choy ang tawag dyan. Ito ay choy sum din. Ayan. Kasi paborito ng mga Intsik ang choy sum. Meron din sila na Chinese lettuce. Yan. Ayan. And, ano nga to? Sweet peas.
Ito masarap ito. Niluluto ko to sa aking isang amo dati. Kaya lagyan ko ng pusit, dito sa pusit or sa itlog. At saka ito sa itlog at saka sa clam. Itlog, ang nilalako nito is itlog, tapos hipon. Tapos ipapry lang siya. And guys, ayan, ang laki po ng mustasa nila. Ito yung mustasa sa kanila. Ang laki oh. Oh, magkano lang to? 10. Yung mustasa. At ito yung nakikita ko na ano. Oh. Yung isang halamang malaki sa atin na yung talbos ay ginagataan. Ito yun. Wait lang, kukuha ko ng
51蚊，800蚊，係。
tayo. Mga sibuyas. Nakabili na ako niya nung isang araw. Oo, ang laki.
多謝。
Ang gusto niya is red. Laki niya. Pwede mo siyang ipamato kung nagalit ka. Nagalit ka sa kanila. And then may gabi. Gabi. Pero mas gusto ko yung kamote. And celery. At pechay. Ang bibilhin ko na pang soup. Kuha tayo ng maliit lang. 520. Ito na, mura, maliit. Tapos, malaki din ng kanilang ano, oh. Ano ngayon, labanos. May patula pa. Parang masarap tong patula igigisa. Pero ito, bibilihin ko na siya. Tapos, carrots. Dalawang uri ng carrots dito. Ito yung ginagamit sa soup. Ito, ginagamit siya sa soup. Tapos ito, yung ginagamit sa mga pamputahe, mapanlagay sa karne, ayan. Oh, kailangan ko pa ng bag pala. Wait, kuha akong bag. And, ano pa nga bang kukuhanin ko? Carrots. Ito yung talong. Ang laki ng talong nila. May talong na malaki at may talong na maliit. Ito yung talong na maliit. Maliit siya. Ito yung talong na malaki. Parang masarap ang talong na torta. May sayote. Oh, ito yung malaki. Ito yung malaki. Ginagawang kimchi. Yan. Nakakuha na ako yan. Kumuha na rin ako ng basket kasi. At, Ito yung ampalaya. Kaso, hindi naman ako matamis magluto ng ampalaya. Mapait ako magluto ng ampalaya. So, hindi ko rin yan makakain pag niluto ko siya. Yan, may papaya. At, kuha ko ng kamote. Kamote, 8 lang siya. Ilaga. Masarap kaya ito? Matamis kaya ito? Tingnan natin. Pero para siyang yung purple eh. Tingnan natin. Sa balde. Sabay. Ayan, may traffic light. Ito yung traffic light. Sinasabi ng mga amo, traffic light. Bell pepper. Ito yung mga paborito na may mga mahilig sa maanghang. Ayan. Cucumber. Ito yun pala, yung sinasabi ko sa inyo. Pero ito nilalagay ito sa karne. Hinihiwa-hiwa lang siya. So, ito, ito. Para sa akin. At mais. Yan, may kalabasa, ang laki-laki. Ang laki-laki ng kalabasa. Meron pa siya. Oh, ito yung gabing San Fernando. Igagata, masarap siya. Ito tayo ng mais. Ang mais ay 7. 7 ang isa. So, isa lang ang bibilihin ko kasi kami lang naman ng bata. Okay na siguro to. Yan na. May mani. Yung mani prito. Masarap siya. Crunchy ang loob niya, tapos kulay red ang laman.
At ayan na nga mga kumare, pagkatapos kong mailibot kayo and then namili na rin nga ako, so nagbayad na rin ako. Ang aking palang pinagbayadan dyan sa binili kong kaunting gulay na ay 36.90. So yung 40 ko may sukli pa. Ayan. At salamat po sa lahat ng mga nanood and kita-kits ulit tayo sa aking ibang kaganapan ng pamumuhay dito sa Hong Kong. See you!